Magandang araw mga kababayan, uh, samahan nyo kami Team Daddy Frankie para puntahan natin doon sa malayong ano, nagbubunot sila ng palay. Pupuntahan ni Daddy Frankie para mapasaya man lang sila. Tara mga kababayan, samahan nyo kami.
Marunong mo na yung daddy.
Ha?
Marunong pala.
Marunong pala si Daddy.
Hmm.
Kala nyo, eh, laking, sabi ko sa inyo, laking hirap din ako eh. Oo. Oo. Tapos,
Ayan.
namamakyaw ako noon.
Umuulan na.
Ha?
Umuulan na.
Bahala na yan. Yan ang hinihintay ko, yung ulan eh. Para mabuhay yung mga palay.
Oo.
Eh kung hanggang hapon kayong basa dito. Ano? No? Okay lang na, sige lang. Kahit mabasa ako. Gusto ko yun. <laughs> Gusto kong maligo dito. Sarap, no? Sarap. Sarap magtampisaw. Ganito rin yung gawain ko, mga kababayan. Ah, pera-biro. Nung ah, kabataan ko, pinagdaanan ko rin yan, magbunot, magtanim, maghapon kami dito sa bukid, abutin ng ulan. Kaya natutuwa ako na nakikita yung mga ganitong sitwasyon at gusto ko rin ipasilip or ipakita sa inyo sa mga kababayan natin hindi nakakaalam. Ito mga kababayan, itinanim ito, punla, tapos nung tumaas ng konti, bubunutin and then itatanim na. Masarap magtanim sa bukid mga kababayan, lalo na pag marami, tapos sasabayan ka ng ulan, tapos ang merienda mo ay kape, may uh, nilagang kamuti, napakasarap. Di ba? Nay, nagmerienda na ba kayo?
Hindi pa.
Hindi pa. Bigyan ko kayo pambili merienda, Nay.
Ah, sige, salamat po.
Okay. Ay, salamat. Nay, one thousand sa'yo.
Oh, sige.
Okay. Si nanay din.
Salamat.
Ayan.
Salamat.
Oh, si tatay din. Tay, lapit ka rito, tay. May grasya.
Ay, salamat po ito.
Ha?
Salamat.
Oh, pang merienda, ha?
Oo, salamat po.
Salamat
Oh, picture tayo. Ito, tabi-tabi tayo.
Tabi-tabi.
Oh, ano masasabi niyo po nakatanggap tayo ng blessing?
Oh, ano, maraming
Maraming salamat
Maraming salamat
salamat po.
po.
kay ano Daddy Frankie.
Kay Daddy Frankie.
Kaya Daddy Frankie.
Thank you so much, no?
Oh.
Mabuhay po yung mga kababayan natin magsasaka. Pasensya na po kayo. Sana napasaya po kayo sa araw na to.
Mm, maraming salamat po.
Meron din kami.
<laughs> Maliit na bagay, pagpasensya niyo na po, no?
Oo, ay.
Salamat din. Thank you sa pangalan ulit ni Nanay.
Narcisa Fer.
Oh, si Ma'am.
Catalina Ferrer.
Si Sir.
Nolis Ferrer.
Ay, superior lahat.
Oo.
Nay, sabi mo, mula pagkabata,
Mag, ano, magbunot na ako.
oo, nagbubunot ka na.
Magtatanim. Nung dalaga ko.
Nagtatanim na kayo, farmers na kayo mula pagkabata hanggang tumanda. Eh, hindi ka pa yumaman hanggang ngayon.
Mm. Hindi. Oo nga eh.
Baka may panawagan ka.
<laughs> Oo.
Ano gusto mo sabihin?
Ano, kung gusto ko matulong ako.
Ah? <laughs> Sa gobyerno natin ay, para yumaman naman yung mga magsasaka,
Adi, ano, tutulungan nila.
tutulungan nila tayo, no?
<laughs>
Sana tulungan nila tayo magkaroon ng mga advanced na equipment para hindi nahihirapan yung mga magsasaka natin, no?
Oo.
Sana bumaba rin yung presyo ng uh, fertilizer, diesel, di ba?
Presyo. Mm.
Kasi dyan nahihirapan yung mga magsasaka natin, eh.
Ay,
At the same time, pag anihan na, bagsak presyo naman.
sa presyo.
Yan ang pinakamasakit na katotohanan.
Mm. Na, maralo sa Pangasinan.
<laughs> Oh, sige na, ya. Thank you po.
Ah, sige po, salamat.
Salamat po.
Kami ang salamat.
God bless po. Maraming maraming salamat mga kababayan.
So,
God bless po. Thank you po.
bye-bye.
Bakas ni Tax, pag-asa sa daan. Sa bawat baryang iniwan, may kwentong hindi halata. Tulong na tahimik, pagmamahal na totoo. Hindi kailangan ng pansin, basta may ngiti totoo. Di ako sikat, pero may malasakit sa munting.
Oh, finished product. Oh, walang pinagkaiba, sabi ko sa inyo eh. Thank you, Nay, ha.
Oh, salamat kami. Salamat kami.
Nauuhaw ako. Pwede ba makiinom?
Ay.
Hindi pwede? Hindi, joke lang, joke lang. Kayo naman. Bye-bye po.
Bye-bye.
Salamat.
Maraming salamat.
At least na-experience ko na.
Ayan mga kababayan, ah, may napasaya na naman tayo na nagbubunot ng palay. Ikaw kabayan, naranasan mo na ba ng magbunot tsaka magtanim? Ang hirap talaga pag maghapon nakaupo para magbunot ng palay. Pero kahit bukid yan, pupunta ng Team Daddy Frankie para makapagpasaya man lang tayo. Yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kababayan na sumusubaybay sa ating programa ng Team Daddy Frankie. Yan, mag-ingat po tayong lahat mga kababayan.